Mga nasunugan, homeless individuals, at nasa informal settlers. Ilan lamang sila sa nangangailangan ng tulong na pabahay mula sa gobyerno.
Sana bago magtag-ulan, nandun na kami sa pabahay. Yun ang talaga hinihingi namin at pagkabuhay.
Paano nga ba kakatok ang mga taong ito sa tulong ng mga nasa katungkulan habang sumisigaw ang mga mahihirap mula sa laylayan? Ito ang palaman sa lupa at tubig. Sa ilalim ng tulay na ito sa bayan sa Longos sa Malabon, mayroong isang pamilya ang nakatira na mahigit isang dekada ng kalbaryo ang dagundong ng mga sasakyan at alon ng tubig. Ito ay ang pamilya ng 49 na taong gulang na si Aling Cristina de Castro. Makakalikas na kaya sila rito o patuloy na lamang silang magiging palaman sa lupa at tubig? Pinuntahan ko ang bahay nila Aling Cristina para kumustahin ang kalagayan nila roon.
Binabaktas po natin ngayon ang daan papunta sa tirahan ng ating i-interviewin at makikita naman po natin na sobrang init ng panahon ngayon. Kaya sobrang pawis na pawis ako kanina pa. At itong sombrero na suot ko, hindi sapat para maibsan yung init. Tara, samahan ninyo ako.
Mula sa bayan ng Placer sa Masbate, napadpad sina Aling Cristina sa Longos sa Malabon. Taong 2009 pa lang ay dito ay pinili na nilang manirahan sa pag-asang magkakaroon sila ng maayos na pamumuhay. Sila ay nakatira noon sa labasan sa tabi ng kalsada, ngunit sa di inaasahang pangyayari ay dinemolish ng mga otoridad ang kanilang tinutuluyan at pinangakuang bibigyan sila ng maayos na pabahay. Makalipas ang mga araw at buwan, wala pa rin ang mga pangakong ito, kaya't pinili na lamang nilang manirahan sa ilalim ng tulay dala ng hirap ng buhay.
Kasi ano, hindi kaya ng asawa ko mangupahan talaga kasi madalas walang trabaho. Tapos alam mo naman ano ngayon, paupahan ngayon. Pag wala ka ano, palalayasin ka tapos 3 buwan pa ang hinihingi sa amin. Eh, madalas nga walang baon mga anak ko. Kaya dito na lang kami nagtiis.
Hirap na mangupahan sina Aling Cristina dahil madalas ang kanyang asawa lang ang naghahanap buhay para kumita ng pera.
Pinagkakasya na lang ng pamilya ang sahod mula sa pangangalakal at construction.
Ang trabaho niya talaga ay nangangalakal lang. Pero pag may nagpapaano, gumagawa rin siya ng bahay. Pag may nagpapagawa. Pero bihira lang yun. Mas madalas yung nangangalakal siya sa inyo. 700 isang araw.
700. Sa bilang construction worker po yun ay. Sa pangangalakal naman po, sapat po ba yung kinikita niya sa araw-araw?
Hindi.
Hindi.
Ano lang, pinakamalaki 200.
Kasama niyo po si Lola.
Masangsang na amoy, maputik na daan, at matarik na hagdan ang araw-araw na karamay ng pamilyang De Castro. Hindi madali ang buhay nila sa ilalim ng tulay dahil sa tuwing mataas ang level ng tubig ay naiiwan na lang ang iba nilang mga gamit. Sa Longos Elementary School sila nag-i-evacuate tuwing may bagyo. Sila rin ay madalas na nagkakasakit dahil sa amoy ng palutang-lutang na patay na hayop. Tuwing tag-ulan ay akala mo'y ligtas na sila sa tulay na nagsisilbing bubong sa kanilang lumulutang na tahanan. Pero pilit pa rin silang nababasa dahil sa malakas na hangin na bumubugso sa gilid nila. Walang pader ang kanilang bahay, kaya sa tuwing natutulog habang umuulan ay nagugulat na lamang sila dahil basa na ang kanilang mga katawan at damit. Sa tuwing nakakakita si Aling Cristina ng mga batang naglalaro sa ilalim ng tulay, ay bumabalik sa kanyang alaala ang hindi magandang karanasan sa kanyang dalawang anak noon. Ang kanya kasing mga anak ay minsan na ring nahulog sa ilog.
Dalawang anak ko, yung si Chan Michael, nalunod yan dyan. Buti nga nakuha pa eh. Ang daming tao dyan sa tulay. Kasi yung pag ano niya, yung nangangalakal siya. Pag abot niya ng ano, ng kalakal, na ano siya, natuwad siya. Biglang bangka ganyan.
Nakapanayam ko ang 13 anyos na si Janshin, ang bunso sa limang magkakapatid at nasa ikapitong baitang. Habang inilalarawan ni Janshin sa akin ang mga naranasan niyang hirap sa pagtira sa ilalim ng tulay, ramdam ko ang matinding pagsubok na pilit na nilalampasan.
Ano po, para po siyang yung mahirap po kasi po 'pag nahuhulog po kami, like nung kanina, 'pag nahuhulog po kami, lalo na po ako, 'di po ako marunong lumangoy, baka po mapahamak. Yung lalamunan ko po para po siyang naglasang tubig alat, grabe po yung kaba.
Habang naghahanda nga si Jenshin papasok sa kanyang paaralan, ay hindi ko maikakaila na sa mura niyang edad ay kanya na itong napagdaanan. Mahigpit na hawak, lakas ng bisig at braso, nakakapagpabagabag na balanse at hila doon, hila dito. Iyan ang araw-araw na paulit-ulit na ginagawa ni Jenshin bago makarating sa tabi ng tulay na may maaapakang daan. Sa araw na iyon, ramdam ko na bitbit niya ang pangarap ng kanyang pamilya at sarili na sana aayon ng panahon na siya ay makaahon upang sila'y makabangon.
Ano ba yung pangarap mo sa buhay?
Flight attendant po.
Flight attendant. Bakit gusto mo maging flight attendant?
Para po pag if po na gusto po ng parents ko na pumunta po sa probinsya nila, mabisita po yung mga mahal nila sa buhay.
Ano yung pangarap mo para sa pamilya?
Maging ano po, maging masaya tapos po maging buo.
Sa kondisyon ng estado sa buhay ng bunsong si Jenshin, tila ang mga pangarap niya ay parang nasa balsang nasa ilog na sana ay maghahatid sa kanyang pamilya tungo sa maayos na pamumuhay. Sinamahan ko si Aling Cristina na mag-igib ng tubig upang may panghugas at panginom sila para mamaya. Mula sa matirik na daan ay susubukan ko kung paano niya nababalanse ang kanyang sarili kasama ang timba habang sakay ng balsa. Kada timba ay gumagastos si Aling Cristina ng 3 piso at piso naman para sa bote ng Wilkins.
Yan, so itong mga timba po na may lamang tubig ay ilalagay po namin sila sa balsa para gamitin po panghugas nila ng plato at panglaba. Ganito po kahirap yung kanilang ginagawa para lang po mailiban po yung tubig sa kanilang balsa.
Wala na yung
Hala! Be! Hala. Ayan po. Sobrang nakakanerbyos dahil baka tayo ay biglang matumba.
Tinanong ko si Aling Cristina sa ganitong paulit-ulit na estado ng buhay.
Ang hirap eh. Ang daming lagi nagkakasakit mga anak ko. Dahil ang dumi ng mga ano, mga patay na hayop dito tinatapon. Tapos yung water lily pa. Daming lamok pag may water lily dyan. Punong-puno niya. Akala mo taniman ng kangkong. Sa daming lamok. Tapos yung balsa namin parang nasisira. Yung gusto ko man magtrabaho, walang tumatanggap sa akin kasi mababa lang pinag-aralan ko. Hanggang katulong lang ako.
Mahirap para kay Aling Cristina at sa kanyang pamilya ang paulit-ulit na siklo ng ganitong buhay. Napilit na tiniis ang mahigit isang dekadang paninirahan sa ilalim ng tulay.
Nay, paano niyo po pinapalakas yung samahan po ninyo at pagkakaisa ng inyong pamilya po sa kahit sa kabila po ng hamon na nararanasan po ninyo?
Ano lang, kapit lang sa Panginoon. Linggo-linggo nagsisimba ako na sana may awa si Lord na mabigyan kami ng pabahay. Mayroon sanang tao na tumulong sa amin kahit pabahay lang, masaya na kami.
Nagtungo kami sa Malabon City Hall sa tanggapan ng City Social Welfare Development Department upang ipaalam ang kalagayan ni na Aling Cristina sa ilalim ng tulay. Tinanong namin kung ano ang posibleng solusyon para sa kanyang pamilya.
So, sa ngayon kasi, ang City of Malabon ay meron tayong housing program na kung malalaman po natin ay yung St. Gregory na matatagpuan sa Barangay Panghulo. So, yung St. Gregory, ang mga benepisyaryo nun ay yung mga nasa waterways natin. So, sila yung priority nun as well as yung mga affected ng pumping station. So, sila yung priority na ilipat natin doon sa St. Gregory since nga yung kanilang living situation ay hazardous. So, sila yung priority natin na mailipat agad-agad sa St. Gregory with the help of NHA.
Sa gitna ng kahirapan at kawalan, patuloy pa rin ang pag-asang makamit ng pamilya ni Aling Cristina na sila ay mabigyan na ng agarang tulong mula sa lokal na pamahalaan na magkaroon na ng isang matiwasay, maayos at ligtas na tahanan. Makalipas ang nagdaang buwan, muli kong binalikan ang kalagayan ng pamilya ni Aling Cristina. Kinumusta ko ang sitwasyon nila habang sila ay nananatili sa palutang-lutang na tahanan, lalo na't dinaanan nila ang matinding pagsubok ng Bagyong Carina nitong nakaraang buwan. Sa patuloy ng aming pag-uusap ni Aling Cristina, natuwa ako nang malaman at nang maibahagi niya sa akin na sila raw ay pinuntahan na ng lokal na pamahalaan ng Malabon. Kaya naman pinuntahan namin ang ahensya ng NHA para kumustahin ang proseso ng aplikasyon ni Aling Cristina. Doon namin nalaman na kasalukuyan na itong pinoproseso at inaasahang matatanggap nila ang pabahay sa lalong madaling panahon.
Si Miss Cristina at pamilya niya ay nakapila sa Mabibiyayaan ng pabahay since meron po tayong order of priority. Sinasabi ko nga yung ating kabilang sa mga census, master list ay ating pong inuuna at siya rin po ay inaantay natin na ma-forward sa amin yung dokumento ni Miss Cristina kung sila na po yung ating isusunod sa mabibiyayaan.
Binanggit din ng NHA ang mga proseso para patuloy nang mabigyan ng pabahay ang pamilya ni Aling Cristina.
Kailangan po muna siyang mag-undergo ng evaluation, ma-check kung ma-meet niya yung mga eligibility requirements since basic lang naman yun. Siya ay Pilipino, wala pang pabahay na natanggap mula sa gobyerno, yung mga ganong qualification.
Ayon sa NHA, dito sa St. Gregory Homes nakatakdang ilipat ang pamilya ni Aling Cristina. Kung mapapansin natin dito sa kaliwang bahagi, puno na ang mga unit at ang mga nakatira nga ay ang mga nauna nang nabigyan ng pabahay. Samantala dito naman sa kanang bahagi ay mga bakanting unit na para naman sa mga susunod pang mabibigyan.
Ayon kay Aling Cristina, personal niyang nakausap si Malabon City Mayor Jeannie Sandoval.
Sinabi sa amin na sure na talaga yun. Kaya nagpapasalamat kami kay Mayora. 3 buwan na lang daw. Basta bago magtag-ulan, nandun na kami.
Ikaw naman po, Tay, ano po yung pakiramdam na naabisuhan po kayo ng NHA?
Masaya. Kahit pa paano, magkakaroon ng sariling pamamahay.
Masaya po kasi po sa wakas po malilipat na po kami. Mawawala na po kami dito sa ilalim.
Isang pangarap na animoy kasing labo ng tubig sa ilog na ngayon ay tila higit pa sa mahabang sementadong tulay na nagsisilbi nilang bubong. Gayong narating na nila ang paglalakbay mula sa kahirapan tungo sa isang mas maginhawang tahanan at magtatapos na maging palaman sa lupa at tubig.